Anak na uli yung ating isang inahin. Yan, ang anak niya eh 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 yan, tapos yung tatlo patay na nang lumabas. Ngayon, iniintay-intay lang natin yung inunan. At yun, lumabas na yung kunting inunan. Lapitan natin, tingnan natin baka may kasama pang biik. Ayan, sana may kasama pang biik. Yan, ito lang yung kagandahan sa mga inahin natin. Mababait. At ayan oh, hindi magkakatulad yung laki niya, pero malalakas naman. Yan, ito ang lalaki. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yung anim malalaki. Yung iba mga maliliit. Ito yung kanyang inunan. Pero mukhang wala namang biik na kasama na. Yan. Inunan. Yan. Ito yung iniintay natin lumabas. Kapag lumabas na yung inunan, ay lumabas na lahat na to. Yan. Yan. Lumabas na lahat ng inunan niya. Yan. Hindi natin binibidyohan kasi baka madiri kayo. <laughs> Update ito sa alaga natin baboy. Yan, nakuha na natin yung inunan. Halos isang tabong inunan to. Yan. Kapag lumabas na yung inunan at madami, ibig sabihin yan, tapos na siya manganak. At wala nang nadagdag. Yan. Bale, 12 yung anak niya. Yung tatlo, patay. Nilagay ko na dun sa balon. Tinapon ko na. <laughs> Yan. At yan, labas tayong kulungan. Yan o, nakahiga na si Mami Pig. Ito naman yung ating isang inahin. Hindi pa nasasampahan yan. Ito yung isa nasampahan na. At ito yung ating partner ngayon. Hindi siya kalakihan kasi ilang buwan pa lang naman yan. Ayan. At yung malaki na yun, siya yung bagong barako. Yan, madilim dito. Yan. Binawasan ko pala yung ilaw. Yung tatlong ilaw lang yung nilagay ko. Pero anim na ilaw yan kasi para hindi masyadong masayang sa kuryente. Yan. Ito naman yung ating isang inahin. Yan. Ang anak nito ay anim lang. Total anim lang yung anak niya. Tapos dun sa kabila eh 12. Bali 14 sana yung anak nung kabila. Eh patay yung dalawa. Di 12 ang anak nun. Kinuha ko yung tatlo para maging siyam dito, siyam dun. Yan. Tapos siyam dun. Puro siyam yung anak nila ngayon. Yan. Kaya yung tatlo dito, hindi niya talaga anak, ampon lang. Pero hindi naman niya inaaway kasi magkasunudan lang yung panganganak nito sa kanong isang inahin. Ayan o, tutulog sila o.
Yan. Tataba ng biik. Saka yung nanay, tama lang yung katawan. Hindi tayo nagpapataba ng mga inahing baboy kasi pag mataba yung inahing baboy, eh, pangit. Hindi masyadong madaming anak. Ito naman, buntis din to. Pero, ano yan? Anong month ngayon? February, March, April. Katapusan pa ng April yan, mga anak. Ito. Mga anganakin na rin to. Siguro mga isang linggo na lang yan. Yan. Yan pa yung mga anak natin. Tapos ito naman yung isang inahin natin na unang anak nito 11. Tapos sunod na anak nito eh 12. Ay, 14 pala. 12 yung buhay. Grabe yan. Dami niyan mga anak. Pangalawang anakan niya, 14 kaagad. Yan o. At bata pa yung inahin na yan. Na 6 month pa lang siguro, sinampahan na yan. Pero magaling siya mga anak. Kaya kukuha tayo dyan ng gawaing inahin. Yan. Hindi kalalakihan yung mga anak niya. Pero maganda. Mabibilog naman siya at malalakas. Yan. At ito naman yung kulungan nung namatay nating, ay namatay, pinatay nating inahin. Namatay pati. Yan, kasi yung isang inahin dito, eh, nagbuntis, nung manganganak na, hindi lumabas yung anak niya kasi nakabara yung matres. Ano, kaya yun, pag check nung doktor sa baboy, eh, katayin ko na lang daw para hindi masayang kasi mailabas ko man yung anak, may infection na rin yung inahin at mamamatay. Kaya bago siya mamatay, kinatay na natin para mapakinabangan yung karne. Ayan. At yun, bukas ko na lang ng maga tatanggalan ng ngipin yung mga biik para mas malakas sila. Ilan ba to? 1, 2, 3, 4, 5. 5 na lang pala itong bintahin na fattener. Kasi yung isa barako. Tapos meron pa pala dito isang, yan, meron pa pala dito. Yan, ito yung isang biik. Tira, tira to nung mga malalaking binenta na. Yan o. Banso talaga siya pero malakas naman kumain. Yan, at may bibili na sana niyan, hindi ko lang binenta kasi sakto yan ng May. Pipiyesta sa amin ng May. Para may panghanda si mother, bibilhin na lang daw niya yan. Yan, pag malaki na. Yan, yan yung update natin sa ating mga alagang baboy. At yan, gabi na. Ah, siya nga pala. Yung ano nga pala, yung bubong nung kulungan, binaba ko. Binaba ko para hindi maistakan ng dahon. Yan. At medyo magre-repair pa ako dyan nung bubong para hindi na sila maistakan ng dahon. Yan. Balik na tayo sa bahay.